Samantala, kapapasok lamang po na balita na recover na po ang bangkay ng isa sa tatlong minerong sinasabing na-trap at namatay sa loob ng minahan sa Paracale, Camarines Norte. At para po sa detalye, makakausap po natin si Police Chief Inspector Honesto Garon, ang hepe ng Paracale Police. Magandang umaga po, Chief Inspector. Si Maris Umali po ito.
Morning po, ma'am. Good morning po sa ating mga, sa ating mga tagapagkinig.
Chief Inspector, pakikwento naman po sa amin, paano po ba na-recover itong uh, bangkay at uh, may pagkakakilanlan na po ba siya?
Oh yes, ma'am. Uh, na-recover po yun na uh, uh, po ni uh, Julian Covarrubia noon uh, kahapon, uh, twenty-two seventeen hundred, alas singko ng hapon.
Alas singko ng hapon po kahapon?
Ayun. Yes, ma'am.
Paano po siya na-recover? Kasi sinasabi po kahapon, itinigil yung retrieval operations.
Uh, sa tulong na rin yung mga ano, uh, mga tao doon, uh, nag-retrieve yun, na-retrieve nga yun ano yun, yung bangkay ni ano ni Covarrubia.
Mm-hmm. Ang, uh, ang nangyayari po kasi, di ba, patago yung ginagawang retrieval operations uh, ayon sa aming reporter po dyan na si Mark Salazar. Dahil nga po uh, sinasabing illegal itong uh, naturang minahan dyan.
O kasi ma uh, kasi ma'am, uh, delikado nga rin yun ano, yung, yung mga mining pit na yun, delikado. Siguro nag-aalala yun uh, L G U natin doon, uh, baka may ma madagdagan pa o may madamay pa doon sa mga nagre-retrieve. So uh, it's good thing na recover nga itong si Covarrubia.
Mm-hmm.
Covarrubia.
At alam na po ito ng pamilya niya, no?
Ah, yes ma'am, actually, uh, dun sa initial report namin, merong a certain J R, ito na pala yon. Uh, na-identified siya ng family niya.
Okay. Kumusta naman po yung paghanap doon sa dalawa pa pong nawawala?
Uh, uh, kino-coordinate natin yan dun sa ano, uh, local police station. Uh, uh, continuous ma'am yun, ano, para ma, ano naman, mabigyan ng uh, last respect yung uh, dalawang victim pa.
Opo, um, linawin lang po namin kasi may mga lumalabas din po na reports na pito hanggang labindalawa pa po yung nawawala. So, ilan po pa talaga ang official count? Tatlo o pito hanggang labindalawa pa?
So sa report po ma'am ng uh, station natin, uh, tatlo po yun na uh, ano, possible victim.
Alright, so tatlo lamang. Alright, patuloy po kami makikibalita po sa inyo. Marami pong salamat, Police Chief Inspector Honesto Garon, ang hepe po ng Paracale Police.
Ah, yes ma'am.
Magandang umaga po sa inyo.
Ma'am, hello ma'am. Uh, just to correct, I'm not the chief of police ng ano, uh, Paracale Municipal Police Station.
Okay, I stand corrected. Salamat po, uh, sir.
Ah, okay, okay.
Magandang umaga po sa inyo.